Manay, ready ka na?
Apo.
Sunduin natin si Ate Rose. Mag-ready ka na in 5 minutes, ha?
Apo.
Thank you. Hindi, good morning.
Good morning po.
Ano tawag dito? Alis kami ni Moni, sunduin namin si Ate Rose, ha?
Opo, sir.
Uwi na si Ate Rose, masaya ka na.
Yes po.
May kasama ka na uli dito.
Opo.
<laughs>
Magpe-plan muna ako, sir.
Okay, sige. Morning.
Yes, ma'am.
Ando na si Ate Rose sa terminal. <laughs> Kakaalis.
SLEX pa lang tayo.
Nasa SLEX pa lang kami, si Ate Rose nasa terminal na. Ang aga niya kasi dumating. Sabi niya sa amin, 8 a.m. daw ang... Sabi niya kasi 8 a.m. daw siya darating. Pero ang aga nung kanyang arrival, parang 7:05 nandun na siya. So, paghintayin muna natin si Ate Rose. Yan, ang aga-aga namin gumising ni Monay para sunduin si Ate Rose. Ate Rose! Halika na dito. Dito, dito, dito.
Hello po, sir.
Saan mo na? Dito na sa loob. Welcome back, Ate Rose!
Hello po, sir.
Kumusta ang biyahe mo?
Okay lang po, sir. Napaaga po ang dating ko.
Ang aga mo, isang oras kang ahead. Ng tayo, nakakaloka.
Opo.
Kumain ka na ba?
Mabilis lang po. Nagkape lang po ako sa bahay, sir.
Ay, meron sa bahay. May pagkain naman sa bahay. Namimiss ka na ni Lindy.
<laughs>
Sige, let's go na. Thank you, Money, sa pagsundo.
Turn left on 3rd Avenue.
We're here! Lindy, dito na si Ate Rose. Happy ka na ulit. Andiyan, may kinukuha lang yung gamit sa kotse. <laughs> Hala, Ate Rose, di ka na kilala ni Lucia.
Po, sir. Hi, Lucia.
Sino yung Lucia? Hala, tuwa si Lucia. Nakita si Ate Rose, hala.
Naamoy na po ako, sir. Kilala niya po po ako.
Naamoy na niya. Come here, come here.
Opo.
Ito na si Lindy. Oh, yeah, excited!
<laughs> Namiss mo ako?
<laughs> Namiss ka.
Yes po.
Naiyak na yan, Char.
<laughs>
Nagreklamo na si Lindy, Ate Rose. Iniiwan mo daw siya, Char. Welcome home, Ate Rose.
Kaya nandito na ulit ako.
<laughs> Kumain na kayo.
May kausap ka na ulit.
Kain ka na muna dyan.
Opo, sir.
Si Moni, nasa si Moni? Moni, oh, kumain muna kayo.
Okay po.
Let's go. Let's go. Kain muna tayo. At si Ate Rose, di pa rin kumakain. Ano sabi mo, Ate Rose? May pas...
Sir, meron po akong pasalubong sa inyo.
Wow!
Yung favorite niyo po.
Ano yan? Longganisa, favorite ni Happy David. Ala, ang daming longganisa!
Ah. Opo. Dinamihan ko na po. Pero longganisa pa rin.
Thank you, Ate Rose. Ala, ito favorite ko ito. Skinless.
Magkakaiba lang po ang flavor niya, sir.
Iba't iba.
Ito po, mas mag-garlic daw po iyan.
Yes. Thank you, Ate Rose. Salamat sa pasalubong ulit din. May marami tayong longganisa.
Po.
Di ba? Masarap na ating pang breakfast.
<laughs> Opo.
Favorite ni Happy David yan. Thank you.
Ilagay ko po muna sa freezer, sir. So, welcome po, sir.
Thank you, Ate Rose. Ate Rose, namiss mo ang paksiw na pata?
Opo, sir. Namiss ko po.
<laughs> Paksiw na pata. Tira yan kagabi.
Masarap po, sir.
<laughs> Diba? Ito lang.
May labong po siya.
Yes, may labong.
So ito na nga mga HubbyBees. Busy kami ngayon sa kusina dito. Si Ate Rose nagsasaing. Ako naman ay nagluluto ngayon ng truffle pasta. Kasi dadalhin din namin ito sa bazaar. No? Kaya medyo busy, nagmamadali ang mga lola nito. At matitikman ito ng mga taong pupunta sa Total Gas Severina. Yan. Truffle pasta tsaka embutido yung ibebenta namin. Kakapagod. Ano? Init. At eto na, luto na ang ating chicken mushroom truffle sauce. Yan. Luto na ang ating chicken mushroom truffle sauce. At yung ating pasta noodles. Luto na rin to. Al dente na to, Ate Rose. Tingnan natin. Yes, al dente na. Okay, let's go. Grabe, ang dami na namin nagawa. Pagod na pagod ako. Wala pang kuryente ngayon dito sa amin. Brown out! Nakakaloka. Pero ito na yung mga pasta namin. Niready na namin yung Ate Rose. Yan. Tapos si Hubby David, siya nag-aasikaso ng mga para sa mga damit, mga sapatos. And then yung sauce, dito na lang namin nilagay. Ito na lang yung sauce yan ng pasta. And maya-maya alis na kami. Punta na kami sa Total Gas Severina. Let's go, Ate Rose. Napagod ako. Ang dami natin ginawa. So eto na nga mga HubbyBees, nandito na kami ni Ate Rose sa SLEX. At sa sobrang busy namin kanina, hindi na kami makapag-video. Nagmamadali na kami kasi nauna na si Hubby David. Dahil late na kami, ang dami pa namin kailangan tapusin. Kaya pinauna ko na si Hubby David. Kami ni Ate Rose susunod. Nauna si Hubby David tsaka si Lindy. Tapos kami ngayon ang susunod ni Ate Rose. Yan. Ang dami namin dalang gamit dito sa kotse. Hindi nagkasya sa isang kotse, kaya dalawang kotse dinala namin.
Mamaya po, pagkatapos namin mag-ayos. <laughs>
Napaaga naman yata ako.
Yan, raffle.
Wala.
Ay, sinabi na yan.
Oy, oy, mga nasa likod, oh, excited. May pag-asa pa. Siguro nanalo na. Wala.
Damihan mo ng, Mim, Damihan mo siya ng parmesan para umalat.
Ano ko ulit, ma'am?
Baby.
Ano, isa pa lang nanalo, isa pa lang.
Baby, baby, damihan mo ng parmesan para umalat.
Okay. Oh, yung mami got it!
One more.
Thank you po. Thank you.
Oo. Para nabili na yun.
Oo nga, suot na niya ngayon.
Ah, kaya.
Yung ahead sa akin. Basta worth it na asawa.
Yeah, di ba? Dapat ganun talaga ang mag-asawa.
Ang ating bazaar.
Oh my God, pagod na pagod ako. Like, pero worth it kasi sobrang saya. Daming pumunta, tsaka daming nakisaya, ang daming nabenta, naubos, yung food ubos.
Oo. Naubos. Ito naman sa mga GMP artists. Pero dahil dyan, magto-toast tayo to success.
Maaga ba tayong barya?
A successful bazaar.
Cheers, guys!
Cheers ng... Ano to? Ano to?
Happy Big Calamansi!
Habibi Calamansi. Cheers!
Cheers!
Ang ganda naman ni Miss Abby. Punta kayo sa bazaar, guys. Nandito si Miss Abby.
Yes.
See you tomorrow.
<laughs>
Habibi na may Red Horse.
Uy.
Ay!
Ito na, hindi nagutom kayo.
Yes po.
<laughs> Thank you for today, for helping.
Thank you din po sa food.
<laughs> Guys, kain na tayo.
Thank you, Kuya Rai.
Welcome! Kain na tayo!
I wanna be with you.